Pasok na kami. Ay, mami. Mas paano yan? Dito, tulak mo. Tulak. Dun. Piglaruan mo. Pasok, pasok. Uling ng kamay ko. Ah. Ano? Ano sa kukunin mo? Sabi ni mami, ano? Ay, sabi mo ice cream. Ice cream ang bibili mo. Ito, ice cream mo. Ice cream. Isang dede lang ba kukunin mo? Ay, kuha tayong basket. Diyan ka lang kuha ang basket, ha? O, kumuha lang ang basket, eh.
And then
Hala, ang dami. O, tama na yan. Baka tayo mapagalitan ni mami. Dalawang ice cream, tapos dalawang dede. Oo. Bibili pa tayo dito. Wait lang. Sabi ni mami, kukuha daw ako ng...
Lamig.
Kuha tayo ng dalawang silka. Dalawang sabon. Silka. Grocery time. <laughs> Hindi, pinag-grocery lang kami ng ano. Pang araw-araw. Sabon. Ano pa ba? Ano pa ba pinapabili niya?
Wala na.
Ay, ano? Deodorant. Ito sa deodorant. Dito sa deodorant tayo dito. Iyan. Apat daw na blue. Bilangin mo, bebe.
Kay Mami.
Hindi, bilangin mo. Bilangin mo. Apat daw kailangan. Bilangin mo.
1, 2, 3, 4, 5,
1. 4 lang. 4 lang. 4 lang kailangan. Kanino to? Kanino yung deodorant? Kulay blue.
Again.
Kanino to?
Ay kay Dada.
Wait lang. Kaninong deodorant to? Kulay blue.
Kay Dada.
Tama. Kulay pink naman. Apat na pink.
Pink Mami.
Bilang. 1, 2, 3, 4.
1. Yes.
4 lang.
5, 4, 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 4. Lamig.
Apat na pink.
Ano to? Ano to?
Para kay mami.
Ano to?
Ito naman may happy. Sino ba yung happy?
Ayun, ang puppy.
Kuha tayo ng happy.
Yes, yes, puppy. Bob, Bob, puppy. Yes, yes, yes. Puppy. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Happy naman ang kunin natin.
Tata na ako.
Wait lang. Gupitin ko pa ito, bibi. Ay, dalawang happy lang pala ang kailangan. Kasi ano, triple pack na siya.
Bada, bada, bada. Bada, bada, bada.
Triple pack.
Bada, bada, bada. Bada, bada, bada.
Triple pack.
Nana, nana.
Yung dalawang happy.
Nana, bada.
Neng. Dalawang happy. Tapos, dalawang conditioner. Keratin. Ano pa ba?
Hindi na ako nahawak niyan.
Nasa cellphone kasi yung ano, listahan natin.
Ano na?
Wait lang, baka maano ka niyan. Stop.
Ay, galian mo na.
Saglit nga.
Dalian mo na. Bibigat ko na to.
Nakalimutan ko yung ibang bibili namin. Cut muna natin. Cut muna natin na, bebe.
Okay.
Kasi nakalimutan ko. Apat na Surf naman ang kailangan namin pero hindi namin pa makita. May nakita kami dun, puro wings nga lang yung powder nila. Then yung parang bago Labrador ata yun. Ba, bebe?
Bye-bye.
Surf naman. Surf powder. Yan nga. Surf naman. Ano to? Lablas. Lablas powder. Ito lang nga bibili natin eh. Ito yung Ariel, mura lang. 4.75. Ito na lang. Ariel na lang. Yan na lang kay Ariel, baby.
Ala. Salas.
Yan na lang.
Kasi yung brownie natin, dalawa yan.
4.75 lang ba ito? Ang ganito eh. Detergent powder floral. Ito na lang siguro, baby. Wings na lang. Abot. Wings na lang bibili natin. Ito. Si apat lang kailangan. Uy, naghalo-halo na to, baby. Yung pagkain mo. Ito ka, baby, at baka matulo ang kamay kasi butas yung ibang powder. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Apat na wings powder na lang. Ay! Sala. Yan, apat na. Kailangan naman natin downy na lang, baby.
Hi guys!
Downy.
Hi guys! Hi guys!
Hey guys, makulit na bata.
Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys!
May wings na tayo. Tsaka dalawang papaya, dalawang happy, apat na keratin gold, dalawang Rexona, pink and blue. Dalawa namang ano, downy. Downy antibac na lang. Bibi, downy antibac na lang. Kulang natin. Kuha na tayong dalawa. Ito na lang ha.
Hi guys! Hi guys! Guwapo tayo.
Ito yung last natin. Dalawang downy na antibac.
Yes po guys.
Yan. Kompleto na.
Nato na.
Tara na dun sa counter na tayo ulit. Ito na yung nabili namin. Ito lang yung pinapabili sa amin eh. Tsaka yung pagkain ng bata. Dalawang dede. Dito tayo, bebe.
Dito po exit, sir.
Bebe.
Dito po.
Dito tayo.
Ang na ba?
Magkano yung kuya yung lalagyan niya? Paper bag ba?
Piso po.
Sige po. Isa lang po ba yung price nung ano dun kuya? Ariel?
Ariel po.
4.75 saka 5.
Ang isang piraso po. Ay, Ariel, ano po? Upper left po, 13 pesos po ang isa.
Ah, okay. Shh, malikot. Mali naman yung kwenta ni mami mo.
159 po.
159 lahat. 159. Sabi ni Maya, 100 lang.
Dalawang 5, ma'am.
Isang ano kuya? Isang paper bag tayo.
160.
Yan.
Ano yan, sir? Dalawang 5.
Sak mo na, be.
Dito po exit, sir. Kulang na po akong 500, sir.
Sige.
1925.
Wait lang, may pinalagay ko lang ba?
Sir, yung kulang po. Thank you, sir.
Ay. Sige, be, huwag mo pa kalam. Bibili pa tayong mais na yun.
326, sir.
Ito. Apat na powder. Dalawang sisig. Apat na keratin, apat na, ay, dalawang cream. Apat na deodorant blue. Dalawang happy. Pagkain ng bata. Pero may na ba to? Kunin mo na. Be, tingin.
Alin?
Tara na, labas tayo. And guys, so Be. Be, tingin ka dito, be. Dali. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye vlog. Bye-bye vlog.
Bye-bye, love.
Vlog. <laughs> Bye-bye vlog. Bye-bye vlog.
Bye-bye, love.
Kiss mo na sila, kiss mo na.